Welcome to Henry Ka Engie T V. Ayan po, ah, malaki na yung punla. Ah, good morning mga po pala muna. Malaki na po yung punla ko, kaya po pwede nang bunutin. Ah, pwede na po yung tanim. Ang pagbunot po ay dahan-dahan lang. Ayan. Bali, ang magiging tanim po nito, bali mga tatlong piraso lang po. Bawat isang, ano, isang tanim. Yan. Ganito lang po yung pagbunot, madali lang. Bali, hindi ko napapanayin. Papag, ayan, pag, pag, ano dyan, pagpag mo konti dyan para maganda dating. Yan, sausaw mo dyan. Po si Jeremy kasama ko. Yan, siya yung magtatanim. Kasi po, may alipungan na ako. May alipungan na po ako, kaya si Jeremy na pagtatanimin ko. Total, isang ano lang naman po yun. Isang diretso lang. Yan. Mabilis naman po na mga tatanim yun. Yan. Matanda na rin po lana niya kasi. Kaya pantanim na eh. Sisira lang mga bata, L G.
Nakakala ay damo lang.
Hmm. Hindi, alam nilang palay, eh, pagtatapunan ng basura eh. Pwede ba na rin? Bango po ng palay. Ang bango ng palay. Marami rin eh. O, pinapagpag po niya ron para malinis. Matagal yung lupa. Mga dalawang punggos lang yun eh. Tapos eh, baka sumobra pa eh. Yan. Yan po. Ayan na po yung nabubunot, nabubunot ko. Ayan po, ito po yung punla. Kasi ito nga po yung pagtataniman namin. Ay, papatanim ko na po sa kanya habang may tubig-tubig pa. Ayan po. Ayan po. Bali, magiging limang hilera lang po bawat isa. Ayan. Ito pa isa. Oh. Panoorin po natin si Jeremy kung paano magtanim. Malambot na yan.
Ayan. Forma. Yun, malambot lang eh. Gagawin mo lima, no? Kaya kahit lima o anim. Anim na hilera. Ayan po, nagtatayo na po ng palay. <clears throat> Isa pa. Ah, medyo mabagal po kasi nga eh, ano, ah, yung punla. Inaayos pa po niya. Yun, dali. Ayan po, ayan, pinuputik po ni Jeremy yung lupa para magaan po ano, para magaan pong itanim yung palay. Eh, kulang nga po yung palay na nabunot ko. Kaya po kukuha pa po ako. Ayan po, kulang po yung na itatanim niya. Kulang pa po. Ah, siguro po mga dalawang hawak pa uli. Yan. Para po kumasya. At sa marami naman po akong punla ron, kaya okay lang. Okay lang po yan. Sige po, at kukuha muna ako ng punla. Ayan. Ayan po, bubunot po ulit ako ng punla. Kasi nga po ay kulang. Kinulang po yung punla doon. Kaya bubunot pa po ulit ako ng iba. Yan. Buti nga po, napatubo ko dito sa plant box yung palay. Ah, kasi nga po, madali naman po patubo ng palay. Yan. Madali lang po talaga magpatubo. Eh, sanay na sanay po tayo dito sa pagdating sa palay. Ah, kasi nga po, ah, bago po ako naging driver, ako po ay magsasaka muna. Ah, nagta-, nagsasaka po ako, nagtatanim po ako ng palay, nag-hand tractor po ako, ah, gumigik po ako, ah, nag-ano po ako ng kalabaw. Sanay, sanay, sanay na sanay po tayong maging hinete ng kalabaw. Ako po yung Nag-ano sa kalabaw. Sanay, sanay po tayo mag-araro, magsuyod, o magkariton, mag-tracer. Kaya po all around po tayo sa bukid. Tapos nga po ngayon, ayan, utility po ako sa school. Tapos yun nga, ako po eh, <clears throat> puro gulay naman po ang inaano ko ngayon. Puro gulay naman po ang aking ginagawa. Tatanim ng gulay. Kaya po naisipan ko naman na maiba, magtanim ng palay. Uh, binalikan ko yung nakaraan. Yan po. Ganyan po tayo. Ah, siguro po eh, kakasya na po ito. Ayan. Ngayon po eh, babalawan ko po muna dito para po matanggal yung mga putik. Ayan. Ah, ito nga po pala yung nakuha ko pa. Isang punggos pa po ito. Ah, marami na po ito. Siguro po eh, kakasya na po ito. Ayan. Ayan po yung si Jeremy. Pinuputik po niya yung ano, para masarap pong taniman. Ayan. Yan, nagmukha ka ng kalabaw dyan. No? <laughs> Nagmukha ka ng kalabaw, nagmukha ka ng linang dyan. Yan, kakasya siguro yan. Yan. Tapos po dapat po pala yung palay, ano po siya dapat? Dapat po nakatayo para hindi na po mahirapan na tumayo. Yan. Dapat po nakatayo siya para hindi na po siya mahirapang tumayo. Saka dapat po nakasuksok na mabuti yung ugat sa lupa. Yan, ganyan para hindi po siya mabubuwal. Eh dito naman po siguro, wala naman po siguro uh, <clears throat> ano dito? Yung suso na uh, kakain pa sa palay. Kung tawagin namin dito ay susong imported. <clears throat> Yan. Wala naman po, yung, yun lang po ang kalaban ng magsasaka, yung mga suso, yung mga kuhol o yung mga golden kuhol. Ano po ang kalaban ng magsasaka? Ah, kasi nga po sinisira nila yung mga ano, sinisira po nila yung mga palay, kinakain po nila. Ayan po, nagtatay na po ulit si Jeremy. Kasi nga po, nakakuha ko ng, nagdagdag pa po ako ng punla, gawa nga po ng kulang po. Ito nga po pala yung palay ko na to, eh, four auto po itong variety nito. Ayan, maganda, maganda na, diretso mo lang, ayan, maganda na pong tingnan. Ayan po, mabilis na po siyang kumilos ngayon kasi nga po kanina, matigas po yung linang, kaya po siya mabagal. Pero ngayon po, malambot na yung linang, na paano na po niya, na ano na po niya, na putik po niya. Ang ginawa po niya, tinapak-tapakan po niya. Kaya po yung putik eh na ano na, nalusaw.
O, yan po yung pagtatanim niya ngayon, no? Bilis. Ah, ito po yung school, ginawa ko pong taniman ng palay. Yan po. Okay po yan, di po ba? Yan po, may palay sa school. School na ginawang taniman ng palay. Yan po. Maganda na po yung tanim ngayon, diretso na. Tatayo mo lang. Okay. Yan po. Kaya po, ang gina- kaya lang po hindi sa bukid may palay. Dito rin po sa school na, na may palay din po dito. Yan. Yan, ganda po. Ayan po, kakasya na po siguro yung kinuha ko pong lana yan. Bali, pagkatapos po nito, bibilang lang po ako ng fifteen days. At tapos po, pwede ko na pong lagyan ng abono nun. Ganun po. Ganun po yung sa palay. Pagkatanim po, after fifteen days, pwede na po siyang sabugan. Ang isasabog ko po sa kanya, unang pasabog ay urea. Yan po. Bali, magiging tatlong sabog lang po yung palay. Ganun po. Kung nagtitipid po yung may magsasaka, pwede pong dalawang sabog lang. Pero yung iba po, para mas maganda yung ani, ang ginagawa po, tatlong sabog. Yan. Yan, ani po na maganda yan. Kasi nga po, magaling kami magsaka. Yan po. Mahaba-haba rin po yung tanim namin ng palay na yan. Yan, nakita nyo.
May dalawang, may tatlong balde na po tayo.
Oh, marami na rin yan. Oh. Kaya pakain natin isang kaban yan. Tatayo mo iba para magandang tingnan. Yan, ihuli mo dyan. Yan po. Para po magandang tingnan. Yan. Yan, dali. Yan, okay na. Yan po yung palay ko ngayon. Bali, four auto nga po yung variety niyan. Sabi po nung hiningan ko ng palay, ng punla, ano binhi, yan daw po ay one hundred days. one hundred days daw po yan ay maaani na. Ayan po, ayan po. Maganda rin po yan. At yan po ay mahaba din. Tapos nga po bukas ito naman. Pagka mahaba po yung oras ko, ito rin po ay aking muhukayin. Uh, kasi po kakasya pa rin po yung punla ko doon. Ayan po. Sige po, hanggang dito na lang. At subaybayan niyo po itong tanim kong palay sa school. Ayan po. Jeremy, kaway ka na. Ayan po si Jeremy, siya po yung nagtanim. Ayan.